DIY sa ta karon, no. Aro, biring. Akong gibutang sa kawayan. Then gibutangan na ako plastic. Then ay mga bato diya sa ilalom para di mo liyok. Then simintuan ta na. Nara tong simento. Medyo basa atong masa kay para masulod sa ilalom. Naro. Kuan ni siya kanang but dili ko kuan sa ngalan ani bay. Na mutuyok ni siya kay para ang atong mga miniature nga gibuhat pare ani dire na to ibutang para pag video ana ra patuyok pa. Pero butangan pa ni nato og plywood dire para lapad-lapad gamay. Di na akong gibis kay kini kay para lig-on, dili matumba din di pud mauyog. DIY ra kay para di na ta magpalit-palit. Nara tong simento, medyo basa kay para mosulod sa ilalom. Kay naman to yung mga bato nga gipile na ako didto. Mga suksukan ba na ro. Kini pintalan na tani. Ito na yung brasan kay para molimpyo. Then kini sakto ra ning buhos. Kay ato sa nang butngan og kuan alambre diya or para murag kabilya niya ba. Kay para mulig-on gid siya. Aya na pag mauga na ni din buhusan na to kutro taman diri. Gaulan diri karon, no. Taliti. Nara ako ng tiwas sunog buhos. Nano simento. Nagbutang na dita diri og kuan alambre. Bali mo na yung kabilya para mulig-on og ayo. Nambiring oh. Mao ni akong plywood nga ibutang diri oh. DIY ra gyapon to na, gabi ka gabok. Wala gyud lain plywood bay. Ito ra yung palig-unon. Di kita na ako stick glue. No, di kita na nako sugod. Oh. DIY gid kay ni nga trabaho ba. Pati mga materials, mga daot na.
Diri sa ilalom kay medyo kuan pa siya, kanang luag. Kay DIY ra gali, tanawan niyo. Gisunog ra nako nga plastic. Then gibangila nako kay luag diri. Utronon pa nigsunog. Kuan ni siya ng plastic nga kuan sa soft drinks akong giputol. Nga akong gibutang diri di mo nang dili pa kay siya hugot. Oh, tanaw pa ka gunting. Mo nang duwa-duwa pa ko kay di kay hugot basig mahulog na na atong kuan. Balay. Naraw, isang pula na to pero mutuyok na siya. Oh. Pero wala pa kayo na align lagi. Mo na lang yung problema diri. Mo ang inani ni siya. Plastic na wala na og gi-fix kay para matanggal-tanggal. Mo na wala na og gi-fix diri kay pare ani o tanawa. Matanggal-tanggal ni siya. Tanggalo na to kay kung gamay ra atong kuan, pulihan na to gamay diri. Ang diri kanang kuan inani magbuhat ta gamay nga inani oh. Tapos itaod to din para paghipos po dili kay dako ang area nga makuha. Pwede ra may takilid diri. Din kini padaplin araw. Pero okay na ni kato na lay problema, align.